Guys, uh, napulot ako ng bato guys. Hindi ko alam kung meteorite ba ito. Basta sobrang bigat niya guys. Ito ang ito ito ang ano, labas sa bato. Oh. Sobrang bigat. Hindi ko alam kung meteorite ba ito guys. Basta napulot ko lang ito sa bundok. Itong sa labas niya, sa ano, sa loob niya. Yan. Yan oh. May butas. Oh. Ito guys, oh. Sabi nila uh, guys, uh, Luna Luna meteorite daw ito. Nakikita ko sa ano, sa YouTube. Luna meteorite. Pero hindi ko alam kung meteorite ba ito. Basta ito lang sa labas niya guys. Oh. Magpatulong ko sa inyo guys kung anong klaseng bato ito guys. Sa sobrang bigat, parang bakal guys. Oh guys, oh guys, ang bigat sobra guys. You know, yung sa labas niya guys. Lagyan natin ng flashlight guys para makikita nyo guys, oh. Yan. Yan. Yan ang sa labas niya guys. Oh. Ma may itim, may anong, anong klaseng iba-iba ang kulay niya guys. Guys. Yun lang guys.